Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung gagawin natin. Ito po yung i-share ko po sa inyo kung paano ko po yan gawin o bigyan ng solusyon. Tingnan nyo po ito. Nagalaw po. Pag nagalaw pong ganyan ang kickstarter po, ay kailangan nyo na pong ikpitan. Mas maganda po sa kickstarter na hindi po ito lumuluwag. Nagiging dahilan po ito ng pagkasira ng kanyang shafting o itong kanyang axle na ito. May mga ngipin po ito, kung mapapabayaan po, mauubos po yun. Bibilog o mawawala po yung kanyang pinaka-spike, yung pinaka ano po nito, yung pinaka parang guhit na, parang guhit po yun eh. Yun po yung para hindi po dumulas yung kickstarter na to. Pagka buo po yun, hindi po yun dudulas. Tapos maganda rin po yung guhit ng kick. Yung makikita nyo po kasi yung kick na to, pag tinanggal mo sa axle, may makikita kang parang guhit-guhit. Ganon din dito sa axle. Ngayon po, pwede pong mawala yun kung mapapabayaan. Katulad po nito, oh. Yan, oh. Hindi pa po siya dumudulas. Ito po, hindi pa dumudulas ito. Pero malaki na po yung kanyang luwang. Inikpitan ko na po yan. Mahigpit na po yan, pero gumagalaw pa rin. I-share ko po sa inyo kung paano ko po yan gawin. Aalisin natin yung alog. Ayan, oh, maalog, oh. Gawin na po natin. Ayan na po yung ginrinder nating kickstarter. Po, oh. Lumuwag na po yung kanyang air gap o itong kanyang space na to. Lumaki na.
At sa pagbabalik po ay yung gagamitin nyo po ritong nuts ay dapat po ay stainless o yung matigas ang pagkatornilyo. Huwag po kayong gagamit ng tornilyong madaling maputol. May tornilyo pong ganon. Ang advisable po talaga na tornilyo na pwede rito ay yung mga stainless lang po. At yung tornilyo pong stock na galing sa motor, yung size na G's. Yung stock po na bolt na galing sa motor ay matitigas po ang mga thread nun o yung pagkabakal niya. Matigas po yun, pwede po yun. Tsaka stainless lang po ang advisable. Baka po kasi maputol lang kung yung mga ordinary tornilyo lang po ang gagamitin ninyo. Huwag po kayong gagamit nun. Ilagay na po natin itong kickstarter na to. Sobrang yan sa lapit o sobrang sa pukpok. Kaya kailangan po natin pukpukin. Sa pagpukpok po, huwag niyo lalakad. Baka po makasira po sa loob. Tiisin lang po yung pagpalo. Huwag niyo po yung pukpok. Baka po masira sa loob. Yan, ay pasok na po. Lagyan po natin ng tornilyo. Ito po yung ilalagay kong tornilyo. Stainless po ito pero luma. Pwede na po ito. Lalangsin ko lang po muna yung pinaka-nuts niya, yung may thread sa baba. Para makatulong po ito, para gumanda po yung pasok ng bolt. Yan, umiikpit na. Uy! Ang ginagawa ko po ay iniikpitan ko po yung bolt. Pero hindi naman po talaga puwersado, no? Hindi po ito puwersado. Inaantabayanan ko lang po yung kanyang bolt. Gawa po ng pwede po itong maputol yung hulo pagka sumobra po sa higpit. Ang ginagawa ko po inaantabayanan ko lang po ito.
Yan po, pag mayroon na pong sounds yung bolt na parang may naririnig ka habang hiniigpitan mo na sounds, ibig sabihin nun maigpit na siya. Pwede mo na lang siyang igpitan pa ng konting-konti na lang. Yan po, oh, may sounds oh. Yan oh. Lumalagitik pag inikot mo. Yan oh. Pag sumobra po yan sa ikot, yan, pwede po yang mabali. Pwede po siyang matanggalan ng ulo. Yan. Yan oh. Okay na. Yan. Di na po gumagalaw. Yan. Ganyan po akong mag repair po ng kick na may play o gumagalaw. Yan po. Yan po oh. Okay na. Ayos na po tayo dyan. At ganun nga po akong mag-ayos ng motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. May isang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Francine Tolentino ng Barangay Telaksan, Purok Maligaya, dyan po sa may Macabebe. Salamat po sa panonood. Yun lang po.